Yo, what's up mga bo? May dumating na sa atin mga bo, parcel ito. Yung in-order natin sa may Shopee. Kasi nga di naman papalit ako ng pangilalim. Di ko alam kung ano to pero tingnan natin. Kasi nag-order nga ako ng rack end tsaka tie rod. Ito, dumating na. So isang araw lang pagitan. Check natin kung ano to. Ayun, nakikita ko na mga tol. Kayaba. Ayun o, K Y B oh. K Y B na. May resibo pa sila mga tol, resibo. Mayroon pa sila mga freebies dito. Ito, sticker. Ayan, may packing list, mga resibo. Freebies na sticker, tsaka tong sa susi, para sa susi. So nag-order ako ng dalawang piraso ng rack end tsaka dalawang piraso ng tie rod. So ito yung rack end mga tol. Ito dalawang piraso. Sa Shopee lang to mga pre. Shopee lang mga bow. So ito naman yung tie rod. Dalawang piraso rin na tie rod. K Y B yan ha. Yan. Tie rod, ayan, tie rod. Tie rod mga pre. Check natin mga pre, no? Wow. Legit. Legit mga paps. So bali ang total cost na in-order natin sa ano, sa Shopee. Itong dalawa na na to eh, one thousand five hundred ninety-five. Ito. Oh, legit mga paps. May grasa na siya oh. May grasa na kagad oh. May grasa na siya mga paps oh. Stick. Pero meron pa tayo sa inaantay na parcel mga tol. Yung C V joint ko wala pa. Wala pa yung G C V joint natin. Hindi ko alam kung ilang, ilang araw bago dumating yan. Ito, pero ito ang bilis lang mga tol. Parang one day lang. Kaka-order ko lang na ito eh. Ano ngayon eh? Sunday ngayon. Parang nag-order, nag-order ako ng mga Friday. Friday ng gabi. Bilis lang mga tol. Nag-canvas ako nito sa ano, mga auto supply dito malapit sa amin. Medyo pricey sila. Parang may, talaga may patong. Siyempre, as usual business, may patong talaga. Pero tama, diskarte lang din talaga, no? Pero parang same na same lang talaga yung mga mabibili mo sa labas, tol, eh, pag nag-order ka sa, ano, sa online. Basta tignan mo lang yung mga reviews para hindi ka mabudol. Legit mga par. Legit mga paps. Legit.
Yo, what's up mga tol? Dumating na nga din pala to C V joint natin na in-order sa Shopee. Kung napanood yung kanina, di ba? Dumating yung ano natin, yung K Y B, rack end tsaka tie rod, yung in-order natin sa Shopee. Ngayong araw din mga tol, dumating din tong C V joint natin. Nakalagay kasi sa may shipping time delivery niya mga tol is November twenty, nineteen to twenty eh. Ano pa lang ngayon mga tol, sixteen pa lang ngayon pero dumating na oh. Di ba? Bali, ang presyo nito mga tol is two two, two two something. two thousand two hundred something para sa C V joint out, outer lane. Outer lane. Outer parts. <laughs> Yan, dalawa sila. So, ito yung sample. C V joint. Ito yung tatak niya, oh. Ayan, Japan. Pang ano to na mga tol, pang automatic. Ah, ito yung grasa niya. Sabi ng mekaniko ko, lalagyan daw niya ng ibang grasa, hindi daw basta-basta eh. Bakit yung sinasabi niya, no? Kaya next year tol, gusto ko nga rin mag-aral ng ano tol eh. Ng automotive eh. <laughs> Hindi, joke lang mga tol. Mga tol, oh. Ah, ito yung sa baba niya, yung C V joint. So ito siya mga tol, no? Dalawang piraso. So two two yan mga tol, two two something. Pang Mirage automatic transmission mga tol. Hindi ko alam kung pwede ko mailagay sa may ano eh. Malakas yung hangin, no? Hindi ko lang alam mga tol kung pwede ko ilagay dito sa may YouTube ko. Kung pwede siya may ma-affiliate para kung kailangan nyo din mga tol yung mga naka-ano dyan, mga naka-Mirage, eh ma-order nyo din. So try natin tol, ilalagay dito sa ano, try natin ilagay yung link nila mga tol. Para kung sakali man kailangan nyo, di ba?
A few moments later.
Ah, ano lang po siya, two years lang po.
Ah, two years.
Opo, two years kontrata.
Ah, matal, ano, ah, magkano boundary mo?
Ang boundary po na ito sa isang araw, one two, medyo... Ah, tol, oh. Mapapansin nyo, yung tie rod niya. Ito yung bago nating binili.
Yung matigas.
Hmm. Hindi, hindi mo magalaw yan. Oo.
Di mo magalaw matigas, no?
Oo. Oo.
Tsaka may langis na siya kasama, no?
Hmm. Ito, wala na talaga.
Magandang klase to, K Y B yan eh.
Hmm. Oh, hindi halos hindi mo lang magalaw, oh.
Yan.
Biak na yan.
Yan.
Ano po yung support po yan, no?
Oo.
Mga tol, no? Yung si Mirmir, oh. So may mga dala tayong piyesa, meron tayong dalang tie rod, rack end, tsaka C V joint. Pero yung ano natin sa ilalim mga tol, may tama yung support engine.
Ano yung narinig mo? Ito yung lagutok?
Di ko alam kung saan yun eh, basta may lagutok siya. Sabi ni Manong pwede pa naman daw i-repack yan, pero sabi ko meron naman ako C V joint eh. Yun na lang ilagay.
Pwede. Saan mo ito binili? Online din?
Oo, sa tropa ko.
A few moments later.
Ito mga tol, matigas na oh. Tigas na.
Kanina, lumalagotok, no?
Oo, oh, yun yung bago.
Oo.
Ito yung mga pinagpalitan, no. Rack end. Saka tie rod. Yung C V joint na luma. Yung pinagpalitan. Ito yung mga bago na pinalit. I-align na lang tsaka check nila kung ika-camber pa. Pero yung alignment sure ball eh. Yo, what's up mga tol? Tapos na tayo magpaayos ng pangilalim. So, yung ano na lang natin susunod yung shock. Kasi yung shock daw natin eh medyo palitin na din daw. Pero, yan muna natin importante na ayos yung sa ilalim mga tol. Tsaka na lang yung shock pagka medyo nagka-budget ulit. So, so ito mga tol, no? Check natin kung may lagutok. Wala ko naririnig. Check natin kung meron pa tayong maririnig mga tol. Wala na.
Wala na siguro to. So ito yung ginastos natin mga tol, oh. one four para sa uh, rack end tsaka tie rod. Yan, one four. Tapos wheel alignment eight hundred. Yan, eight hundred mga tol. Replace. Ito yung labor ng transmission support daw. Engine support sa may ilalim na mga tol. six hundred. Ito yung pyesa niya, one five. Tapos ito yung labor ng C V joint, two K. Ito mga tol, one five siya mga tol. Pero sa Shopee mura lang siya. Mura lang siya, nasa na lang seven hundred. Kalahati yung patong nila sa mga auto supply. So ito yung total na gastos natin sa labor. Pati yung sa may ano niya, ito support na pinalitan. Then yung in-order natin na pyesa sa online. Bale ito yung total na gastos natin mga tol, no? Bale yung C V joint ko is two two fifty. Dalawa na yan, dalawang piraso. Tapos yung rack end tsaka tie rod natin mga tol is one six. So three eight fifty plus six three. So ten thousand one hundred fifty yung ano natin mga tol, gastos natin. Kaya yun nga mga tol, sa experience ko, mas ano nga sa online kung bibili kayo. Basta ting-, ting-, tingnan mo lang yung review kung legit para makapag-order ka. Siyempre pag sa labas naman la, may patong na yan. Pero parehas lang yan tol, mga tol. Pero parehas lang talaga yan mga tol. Oo, ikot-ikot tayo dito. Kung may tama. So meron warranty yung ano nila mga tol, alignment. three months daw. Break. Kaya naman maraming salamat po sa lahat ng mga nanood mga tol, sa aking experience, sa aking informative videos mga tol. Kung ano sa palagay nyo, kung okay ba yung ginawa ko, nakamura ba tayo, anong opinion nyo mga tol, okay ba yung diskarte natin? At kung nagustuhan nyo ito mga tol, huwag nyo kakalimutan mag-subscribe and like mo naman yan mga tol. At yun po, hanggang dito lamang po tayo mga tol. Maraming salamat po. Babalik na tayo bukas sa pag pag-grab hataw tayo mga tol, dahil malaki ang gastos natin mga tol. Jismil! Walang kalaban-laban. Aray ko! Wala, maraming salamat po mga tol. Hanggang sa muli. Peace out.
Mga tol, test drive. Yung shock na lang mga tol na medyo, ayun na, pag-ipunan natin yung shock. Pero, as of now mga tol, kilo na to. Shock na lang. Ito, nag-to cart na nga ako mga tol, oh. <laughs> Kasi mga tol, tinanong ko sa kanila, doon sa pinagpagawa natin, yung shock daw nila mga tol, three thousand daw. So hindi naman natin alam kung anong tatak nun. Tinatanong ko kung anong brand, hindi daw alam ni Manong. So dito sa online mga tol, sa Shopee, nagkakalaga lang siya ng eight hundred pesos. So dalawa bibili natin. Papatak lang siya ng, sabi mo ng one five. Tapos yung labor daw nila mga tol, one two sa sedan. Pag sa S U V mga tol, one five. Kaya bili na lang tayo ng ano natin, piyesa. Ipa-labor na lang natin mga tol, ganun na lang para medyo makamura, di ba? Okay na din to mga tol. Okay na din yung mga bow pagka, syempre pagka nakaluwag-luwag, edi kuha tayo ng sports car. Ay! <laughs> Kuha tayo ng bago, di ba? Ano lang, stepping stone mga tol, step by step. Trust the process. Ito mga tol, pauwi na ako mga tol, test drive natin to, no? Kasi hindi ako makato, may mabagal sa harap ko mga tol, oh.